I put my armor on, I'll show you that I am.
Magandang hapon at nandito po sa JKJ ano, sa Naujan.
Kaya naman ako nagtaka sa'yo eh.
So napapunta tayo ito, pinapunta tayo ng kaibigan natin na nag-vlog din siya.
Kaya tinanong ko sa'yo, wala
So although may mga makina siya dito no, na gustong ipakita doon sa mga nanonood sa video ko ano. So may makina ano, Tanabe, made in Japan. So makina Tanabe. Tapos dito po meron po din dito siya na 19 HP na
Check ko na ni pagawa yan.
Yamaha. 19 HP na Yamaha na low speed ano. So dito lang meron dahil sa Pinamalayan eh halos wala silang makuha na 19 HP na Yamaha no. So ito tingnan natin yung mga kategory niya no. Tapos hiramin tayo ng isang booklet ng mga makina dito. Tapos tingnan natin, tapos tingnan natin kung magkano yung price no makina dito sa JKJ ano, JKJ. Ito po. Ah, sige. So ito po yung ano, Tanabe, made in Japan to. So tingnan natin yung kanyang manual, tapos tingnan natin yung size ng kanyang piston ano, at saka yung CC, at saka stroke. So tingnan muna natin yung makina. So ito po siya no. 460 cc, 18 HP, Tanabe. High speed po to no. Ito po, unahin natin yung Yamaha. Yamaha na OBH na 19 HP. So tingnan po yung aspect, tingnan po natin yung aspect niya no. So ang laki po ng kanyang bore ay 94, tapos ang kanyang corrected rod ay 69 po no. So ganun po kalaki yung bore niya, tapos yung kanyang CC ay 69 yung stroke.
Kaya maawa pa ba?
Tapos tingnan po natin yung ano, max rotary power
Basic lang bibiling ko.
2100 po ano sa Yamaha. Tapos using power recommended 1400 RPM po ano. So yun po yung pinaka speed na kaya niya no sa Yamaha na
Basta panghuli pa.
low speed.
Yang kwan po, yung may CPRE.
So napakalaki po ng bore niya no. So at pwede po kayong umorder dito sa JKJ.
Shout out.
Nagdi-deliver po sila sa buong Mindoro at saka sa Batangas po ano. So pwede po kayong umorder. So kuhanin ko lang po yung contact number nila tapos ilagay ko dito sa screen po ano. So ito po, low speed. Ito alam ko meron din po silang high speed. So ito malaki na rin po RPM nito no. Malaki na rin po RPM. 210 po ano, 210, 210, 140. So malaki na RPM niya. So 190 190 BR po ano. So ito po. Ito po yung bagong model ng Yamaha. Plastic tank po. Malaki na po yung kanyang B-type po yung kanyang yung valve po, no. Naka B-type na po siya, cylinder head niya. So ito po, naka B-type po to. Kagaya po ng labas ng Loncin, ano, B-type. So ito po, tapos ito po ay aluminum. So hindi masyadong kakalawangin, aluminum po, no. Ingat lang paglinis. So ito po yung model ng 19 HP.
Nga ito, ma'am.
So ito po yung Tanabe, ano, made in Japan po siya, no. Ang piston po niya ay 94, ano, siguradong 69 din ang kanyang CC, ano, yung stroke, yung kanyang connecting rod. So ito po yung high speed ng Tanabe. So hindi ko po alam kung meron silang low speed. So ito po. Ito po yung kanilang low speed. So meron din po silang high speed na 4,619 HP na Yamaha. So pwede po kayong umorder sa kanya, no? At may YouTube channel din po sila, Flashback 3 Kings. So pwede po kayong mag-subscribe sa kanya or magtanong na. Nag-direct na po kayo sa kanya, no? So ito po sa Poblacion 2, Naujan. 16 na, no? So ang Yamaha,
May high speed din tayo niyan.
oh, so ang Yamaha po natin na yung price po niya ay 16K, ano. Kung malayo po kayo, eh charge po sa inyo ang shipping, ano. So ito po.
May ano tayo yan, yung nakapuli na.
So meron po naka-convert na sa pulley na hindi na po siya easy starter, naka-pulley na po siya. So meron po din po sila. Tapos magkano price pa rin ito?
Ha?
Magkano price Tanabe?
Tanabe 13.5.
So
Pero meron din tayong reduction yan.
13.5 po ang Tanabe at meron din daw po siyang reduction. So magkano reduction?
Ang reduction yan pare 14.5.
So ang reduction po ay 14.5, ano. Ito po ng Tanabe. Made in Japan po ito. Ayan.
Pare, balik ko na ito ha.
Ah. Oh, tinuruan ko rin yan eh. Makikita yan. Atin ako mamaya. Ito po yung ratio niya, no. Sa low speed po ay 2,100 RPM. Sa low speed po ito na 190. Ito